Nalathala raw na maraming magagarbo at engrandeng proyekto si Presidente Marcos. Maganda daw ito pero bakit nagrereklamo pa rin ang mga tao?
Kasi ang nangyari, karamihan ng mga malalaking proyekto noon ni Presidente Marcos ay pinondohan ng utang, ng loans. Loans mula sa halimbawa World Bank, loans mula sa pribadong mga bangko, o kaya mga loans mula sa mga ibang gobyerno, no? Yung kalagayan na itong mga proyekto naman na ito, hindi rin mahusay ang pagtakbo dahil hinawakan nga ng mga cronies. Malaking element ng incompetence, ng corruption. Kaya marami sa mga proyektong ito hindi talaga naging successful, no? Sa madalit salita.
Nabasa namin na laganap na laganap daw ang graft and corruption sa gobyerno ni Presidente Marcos. Totoo po ba ito?
Well, meron na tayong records, no? Kasi nga ang nangyari, lalo na nung madeklara na ang martial law, talagang nagkaroon ng konsentrasyon ng political power, no? Under Mr. Marcos and the cronies. Kaya yung elemento ng tinatawag nating transparency, lalong humina, no? Kung wala nang karapatan at wala nang paraan yung taong bayan na iprotesta yung mga nangyayaring corruption noon, nung mangyari na ang martial law, no? Pero kahit bago mag-martial law, matindi na rin yung corruption.
Napabalita na si Presidente Marcos ay tuta raw ng Kano at ng IMF World Bank. Gaano po katotoo ito?
Siguro maintindihan natin yan kung maintindihan din natin kung ano ang papel ng IMF sa World Bank, no? Kasi sa panahong yon at hanggang ngayon, yung IMF and World Bank, nagbibigay yan ng mga pondo, no? In the case of the World Bank, development projects kadalasan. In the case of the IMF, kung may utang na hindi nababayaran, kinakailangan mo ng emergency loans, no, para mabayaran.
Pero pag binibigay yung mga loans na yan ng IMF and World Bank, merong tinatawag na conditions na ini-impose sa mga bansa na nangangailangan ng ganitong resources. So, doon sa puntong yon, pwede mong ipaloob yung ganong akusasyon, no?
Naku! Mukhang lahat pala ng bali-balita noong panahon ni Marcos ay totoo. Nag-ugat sa korupsyon at maling prioridad ng pamahalaan ang maraming mga problema sa ating lipunan. Kaya kung gusto niyong malaman ang mga latest sa ating kasaysayan, lagi kayong manood ng Kasaysayan Buzz. Nalaman natin ang mga dahilan ng pagbagsak ng ating ekonomiya noong panahon ni Marcos. Ano-ano nga uli ang mga ito? Ito ay ang mga maling prioridad, paggastos ng sobra sa kinikita at ang pangungutang ng hindi kailangan.
Nung pumasok si Marcos, ang gusto niya roads, no? Rice. Palagay natin yung dalawa na yun. Nung nag-umpisa yun, syempre kung gumastos ka para magsemento ng daan, tayo ng farm-to-market roads, when you build that, kailangan mo ng budgetary deficit. Kasi kailangan mo ng pera eh. Buhos mo ng pera dun eh. Yung rice naman, kung magkaroon ka ng, magbibigay ka ng suporta sa mga magsasaka para sa mga pesticide, insecticides, mga iba't ibang bagay, gastos rin yun. Gobyerno yun eh. Subsidy eh. Kaya nagkaroon ng budgetary deficit. Malakas ang utang natin eh. Kaya kaya naman na kung mangungutang ka, parang, kung maski sino mangutang ka, para kang umuunlad, di ba? Kasi habang may magpapautang sa'yo, okay ka, di ba? Pero the day will come na babayaran mo yun, eh talagang babagsak ka uli.
Ang problema natin, wala tayong generation of capital. Hindi tayo makaipon noong kapital sa sariling sikap natin. At anong dahilan nun? Well, ang dahilan sapagkat pag tiningnan natin yung rate of savings na tinatawag ng mga Pilipino, kung ikukumpara mo sa Hapon o kaya sa ibang mga nasyonalidad, pinakamababa tayo. Ibig sabihin, hindi tayo talaga <laughs> naglalagay ng pera na ipon sa bangko. Kaya yung mga bangko natin, eh, kulang ng kapital, no? Kaya nangyayari, yung buong bayan natin umaasa ngayon sa pagpasok ng kapital na galing sa labas para sila ang magtayo ng negosyo at nang magkaroon tayo ng hanap buhay.
Sa pang-araw-araw nating pamumuhay, paano kaya natin maiiwasan ang mga ganitong problema? Tanungin naman natin ang ating mga magulang.
Yung salip na dating mahaba yung aming fluorescent, bumili kami ng maliit para makamenos. Ano? Ayun isa isang bagay. Sa iba naman, kumisan pagka walang tao sa bahay mo, pinapatay namin ng ilaw. Kung hindi lang importante ka ano. Ha? Pinabayaan na natin patay ang ilaw.
Na yung pagtitipid lahat, maski yung mister ko, lahat ng ano, pag wala ng tao doon, patay, off, lahat, ventilador. Pag nagwawasing kami, kasi kailangan talaga magwasing, lalo kung mamaong, mga yung sapin ng ano, ini-off muna namin yung ref para daw hindi malakas ang ikot. So yung ano lang, yung washing lang ang gumagana. Ganun ang kinukuha namin na pagtitipid.
Pagdating sa mga bibilhin, kailangan yung pinakamababa yung hinahanap mong presyo. Pero kunyari sa t-shirt, di ba? Pag pumili ka ng damit, mababa pero hindi siya madaling masira, matibay. May quality kumbaga.
Ngayon, dahil sa talagang kapos na kapos ang kinikita ng mister, nag-isip talaga ako ng paraan na sabi ko, kung magtayo naman kaya ako ng kahit kaunting mapagkakalibangan tulad ng tindahan yan, para naman kahit papaano kako yung pambaan man lang ng mga anak ko ba, doon ko na kunin.
Okay naman mga kabarkada, ano ang magagawa ninyo para matulungan ang ating ekonomiya?
As a student, I can help the economy by buying local ones than imported goods. Kasi if you buy local ones, you are helping the government to produce more money to help, like repairing bridges, repairing streets. But if you buy imported goods, you are not helping the government, you are helping other countries.
As a student, we can help build up the economy by studying much harder because our country needs more scholars. And then, if these scholars succeed in the future, pwede rin silang mag-work dito sa Philippines rather than working abroad. Kasi pag nag-work sila dito sa Philippines, mas marami silang matutulungang Filipinos. At pag nangyari yon, pwedeng mapataas ang economy natin.
As a student, I can help our economy by buying more important basic needs. So, mahirap nang makakuha ng pera, kaya mas maganda kung mapag-ipon tayo.
Ang pamamalakad ng pamahalaan ay hindi nangangailangan ng maluluhong gawain. Dapat lang tandaan ng ating mga pinuno na ang lahat ng kanilang gagawin ay para sa ikabubuti ng bayan at hindi pang sarili lamang. Hindi nalihim sa atin na ang pangyayaring ito ay simula pa lamang ng sunod-sunod na paghihirap at kaguluhan dito sa ating bansa. Aalamin natin sa susunod na episode ng Kasaysayan TV.
Kabataan tayo na, sama-sama tayong magbalik tanaw sa nakalipas. Ipinunla ng mga nauna sa atin ay ating pagyamanin. Ang kanilang karanasan ay pamanang kaalaman. Sila'y karapat-dapat na tularan. Kabataan tayo na. Sino nga ba ang susulat ng kasaysayan ng ating lahi? Tayo na, tayo na, kabataan, tayo na. Kabataan tayo na.